Balitang pang-consumer at kalakalan po naman, mga kapatid. Mukha ho yatang nakakahiya naman sa kanila. Baka magkaroon daw ho kasi ng rollback sa presyo po ng petrolyo.
Meron nga. Oo, meron daw ngayong linggo.
Napansin ho ninyo, oh, nakailang aumento ho ng higit sa piso. Siguro baka sabi nila, baka naman tayo mahalata masyado. Ano na lang daw, bawas naman.
Oh, magkano bawas? Wala pang piso.
Sandali muna ha. Ganda umaga po sa ating mga suki po ng mga arkitekto, mga inhinyero, sa mga may pinapagawa ngayon. Lalo na ho ngayong panahon ng tag-init. Marami ho ang sumisingabot sa panahon pero sobra ho naman ang init. Pero eto, dito na ho tayo. Jaya Max Light Steel Frames. Gawa po yan ng Jaya Steel Industries na isang ISO certified company. Certified by the Bureau of Philippine Standards. Kaya naman may PS mark. Kaya sigurado ka sa kalidad at safety. Jaya Max Light Steel Frames, setting the standard in light steel frames. 15 taon nang nagsiserbisyo, kaya pagpunta mo sa hardware at depot, sabihin ka agad, ito lang ang gusto ko. Jaya Max Light Steel Frames, para sa ating mga kisamit dinding. Jaya Max Light Steel Frames, protektado ka, walang kaba at duda. Mabibili yan sa Aklan Triumph Merchandising sa number 263 Roxas Avenue, Kalibo, Aklan. You know, Aklan Triumph Merchandising at sa Bacolod Mindanao Lumber sa BMLPC Building, Lopez Jaena, Malaspina Street, Bacolod City. You know, Bacolod Mindanao Lumber. At ang Jaya Max ay available din in all leading hardware stores nationwide.
Ayun o, saktong-sakto.
At muli po, ganda umaga kay Ma'am Marisa. Opo, sabi ni Jarius, eh, ano daw?
Ano, Kuya Jarius, ano?
Oo, always and forever.
Naks naman.
<laughs>
Trending na naman
Till death do us part.
Oo.
kayo.
Pampalamig sa mainit na panahon. Yun, oh.
Trending na naman kayo.
Sa mga balita pong pang-consumer at kalakalan po naman tayo, mga kapatid. Maituturing daw pong nasa krisis ang ating sitwasyon ngayon sa supply ng kuryente. Yan po'y ayon mismo sa Department of Energy. Katunayan, ngayon pa lang po ay nalagpasan na ng Luzon ang tinatayang rurok ng konsumo para po sa taong 2024. Naitala kasi ang konsumo sa higit na 14,000 megawatts noong April 24. Mas mataas yan sa projected peak na 13,900 megawatts. Sabi po ng DOE, manatiling alanganin ang supply ng kuryente habang patuloy natataas ang demand dito sa rurok po ng tag-init sa Mayo. May 4,000 megawatts ng kuryente na inaasahan pong dadagdag sa supply sa bansa. Yun nga lang, mukhang hindi ito aabot ngayon pong tag-init.
Samantala, sa gitna naman ng issue sa supply ng kuryente, nagiging mabenta na ang mga generator sa mga consumer. Yan nga ay para may kaunting dagdag na supply sa kuryente sa gitna ng matinding init ng panahon. Payo ng mga nagbebenta ng generator, dapat munang alamin kung ano-anong mga appliances ang paggagamitan nito. Kung maliliit na appliances lamang daw ang paggagamitan, gaya ng bentilador, pwede na ang maliit at murang generator. Pero kung gagamitin ito para sa aircon, dapat daw ay maghanda ng mas mataas na budget.
Yun! Samantala pa rin, nagbabadya ho namang bumaba ang presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo. Sa pagtansya po ng isang oil company, hanggang 40 sentimos per liter ang posibleng ibawas daw po sa diesel, habang 20 sentimo ho naman ang ibabawas sa gasolina. Di kaya kayo lugi dito, nakakahiya naman sa inyo, kayo naman. <laughs> So, kayo na.
<laughs> Napakamaintindihin mo naman, baby.
Sabi, oh, kayo naman, baka
Yun talagang gustong-gusto ko sa'yo. Ayaw mo pa nitong bawas na ito?
lumiit ang kita ninyo, kayo naman. O, pagkatapos nito, magkano itataas ninyo?
<laughs>
Yeah, eto, hintayin
Oh, alam niyo na.
Grabe sa gasolina, oh.
niyo yung...
Parang, di nyo pa ginawang 0.1 ah. Buti 0.10 yan.
Oh. Opo, opo.
<laughs>
Sabi ho ng Energy Department, bahagyang humupa <laughs> ang pangamba ng sigalot po sa gitnang silangan. Yan nga po'y matapos pong sabihin ng Iran na hindi na ito gaganti sa Israel. Nakatulong din daw ang paglaki ng inventaryo ng krudo sa US. Laging may dahilan yan, ha? Opo, pansinin po ninyo.
Totoo yun.
Anyway, talagang wala ho naman tayo magagawa pag pinagluloko tayo. Hanggang doon na lang tayo. Sige.
Niloloko mo ba ako?
Samantala, bahagya namang bumawi ang piso nitong Biyernes. Nagsara po ito sa 57.71 level kontra dolyar. Mas malakas ng 7 sentimo kumpara sa halaga nito noong Huwebes. Pero ayon sa mga eksperto, posible pang sumadsad ang piso ngayong taon. Ang paliwanag ni Security Bank Chief Economist Dan Roces, sasabay ang halaga ng piso sa ibang currencies habang lumalakas ang dolyar. Sa pagtataya naman ni Professor Jesus Felipe ng De La Salle University School of Economics, nakikita raw nilang aabot sa 58 level ang piso ngayong taon.
Target po naman ng Pilipinas na maparami ang mga turistang galing po naman sa US ngayong taon. Layon po nilang mapalaki ito ng 15% o mapaabot sa 1 milyon. Lumabas kasi nga sa datos po ng Tourism Department na pangalawa lamang ang bilang ng US tourist sa Pilipinas sa likod po ng South Korea. Pero pagdating po sa kinikita ng bansa, nangunguna pa rin po ang US. Yan daw po ay dahil nga sa mas nagtatagal ang mga Amerikanong turista kumpara po sa mga pumapasok na mga South Koreans. Higit kalahati raw ng mga arrivals galing US ay mga dating Pilipino o mga balikbayan.
Tama.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.